Magandang araw po sa lahat ng mga kapatid sa loob ng iglesia sa buong mundo. In behalf po ng lahat ng mga kapatid dito sa lokal ng Sharjah, distrito ng Middle East, uh, kami po ay lubos na nakikiramay sa pamilya, kaanak at sa buong iglesia sa pagpanaw po ng ating tagapamahalang pangkalahatan.
Nagpapasalamat din po kami ng kapatid na Chris sa lahat po ng mga kapatid nating nag-post ng kanila pong mga comments sa YouTube. Inaanyayahan din po namin ang iba pong mga kapatid na mag-comment din po. At uh, sana yung uh, tribute po na nagawa namin ay maging inspirasyon po sa mga kapatid.
At patuloy po nating hilingin sa ating Ama na patuloy pa po niyang gabayan ang iglesia at isama po natin sa panalangin ang kapatid na Eduardo Manalo na bigyan pa siya ng mga katangian at kalakasan ng pangangatawan para ma- mapangunahan pa niya ang iglesia. Ako po si Chris.
Ako naman po si Ricky. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.